Tapos na tayo magpainom mga kasabong. Dito, dito sila pinagsama. Ito kanaway. Tapang na rin. Good morning mga kasabong. Dito tayo sa aming munting manukan guys. Pakain tayo. Pakain tayo sa ating mga alaga. Update, update lang tayo mga kasabong sa aming mga manok panabong guys. Ito yung mga inahin namin. Tatambak siya ngayon ng mga inahin eh. Madami siyang mga inahin, mga kasabong. Ito yung dalawa, parehas to kanaway guys. Ito naman yung gold. Unti-unti na nagkakaroon ng buntot. Tangkad po ito mga kasabong. Laki ng palong yan. Ito din eh. Dalawang inahin din to nandito. Dito naman yung talisay namin na broodcock. Ito yung kanaway. Baldado. Baldado ang pakpak nito eh.
Kaya hindi na ito mailalaban eh. Pagpapala, ano na lang ito, eh, palahi. Marami siyang inahin eh, mga kasabong. Yung iba pinagsasama niya. Ito kasi magkapatid to sila. Ito naman mga sisiw, yung mga Peruvian niya. Tatlo silang magkakapatid eh. Ito naman mga kanaway guys. Yung bulik. Ito din inahin to. Kanaway to. <sighs> Kinakain na natin guys. Yung mga Peruvian to eh. Yan silang tatlo. Magkakapatid. Ito naman kanaway. Pakain. Tapos na natin sila mapakain. Ito naman pinapaasawa to. Dalawang sara ko lang. Sara muna natin guys. Tapos, dito pa yung mga sisiw. Ito naman yung mga sisiw. Pinaghiwalay sila doon. Yung dalawa nandoon. Tayo ay magpapainom na guys. Tapos na tayo magpakain, magpapainom na tayo. Kasama.
Ito sila pinaasa, ano. Tapos na tayo magpainom mga kasabong. Ito dito sila pinagsama. Ito kanaway. Tapang na rin to ah. Sagit pang kamay ko. Ito naman dito yung mga ano niya, mga inahin. Ah, itong lalaki na white kelso. Yung white hat, white, white hats niya. Ayan, sila lang, pinagsama lang yan sila. Ito naman. Ito kanaway din to. Ito yung dalawang inahin. Tsaka dito naman yung gold yung stag. Ito din mga inahin nandito eh. Yung itim to. Tsaka kanaway din. Hmm. Talsik pa yung tae. Kamay. Yan, tapos na tayo magpakain sa ating mga alaga. Update lang tayo sa mga alaga natin guys. Anong mga ano ngayon. Hindi, hanggang doon lang muna tayo mga kasabong. Sa susunod naman ulit. Update lang tayo sa mga alaga natin. Thank you po for watching. God bless po.